Tandaan niyo po, kapag may knowledge, may power. Dito naman po tayo sa View Faucet. Yan, dot com. Isa rin po ito sa pinagkukunan natin ng mga uh, coin. Pwedeng L T C, pwedeng ibang token. Mamili na lang po kayo. So, mag, uh, kung paano po kayo mag-register, halos pare-pareho lang po uh, sa lahat. Um, huwag niyo po kalilimutan kapag nakagawa kayo ng email, pass, username, password, confirm password. Ganyan lang po, ilagay niyo po sa notepad ng inyong mobile at ilagay niyo rin sa inyong maliit na notebook para hindi niyo po makakalimutan. Once nakalimutan niyo, maibabalik niyo po ang inyong account. Okay? So, sa una dyan nakalagay email. Ayan. Gawa po kayo ng sarili yung email niyo. Kung meron kayong mga Gmail, ayan, ilagay niyo po dyan sa email. Pangalawa, sa username. Gawa po kayo ng username. Kapag tinanggap ng View Faucet, pwede na po yan. Okay? Lahat po kailangan i-save nyo po sa inyong notepad, sa inyong mobile phone. At ilagay nyo po ang susunod kapag nakagawa na kayo ng username, pakilagay na lang po ang password. Gawa po kayo ng strong password. Lagyan nyo ng, um, name, lagyan nyo ng at, o kaya exclamation point. Pwede po yun. Tapos, confirm password. Dapat pareho ang password na ginagawa nyo. Iisa lang. I-confirm nyo lang po. Titiyakin kung talagang, uh, pareho ang inyong password. Kapag pareho, diretso na po kayo dito sa baba. Scroll down nyo po. Nakalagay po dyan, select the image displayed the least amount of times. So, click nyo po yung, uh, iisa lang na walang kapareho, yung kukunti lang. So, ito parehong sa una, may kotse, car, car, tapos merong boat o ship, barko. So, nag-iisa lang yung, um, itong ano, uh, bike, bicycle. Click nyo po yung bike. Yan, nakita nyo po. Ayan, yung kulay dilaw. Ayan, makikita nyo yung dilaw, nakiklik ko. Ayan, sa baba na, sa taas. O, sa baba uli. O, sa gitna. Ayan, pagkatapos nyo, Okay na ang inyong email, username at password. At itong image, na-click nyo na po yan, yung kulay, uh, bicycle. Click nyo na po ang register. So, ma-re-register na po kayo kapag tama po ang nilagay, nailagay nyo sa mga email, username at password. <clears throat> Tapos, um, magko-confirm po kayo sa inyong email. So, pagbubuksan ng inyong email, buksan nyo po. Pag nabuksan nyo, click nyo po, click nyo lang po ang link na nandun sa inyong email at makikita nyo na po ang link. So, click nyo po yun. Pagka-click nyo, ibig sabihin na verify na po ang inyong email. So, ganun lang po ang uh, pag-sign up. Kahit saan, pare-pareho lang yan. Kailangan ng, sa mga token, kailangan ng email, username, at password. Okay? Yung iba naman, may kailangan pa ng authentication. <clears throat> So, ganun lang po ang pag-sign, uh, sign up sa mga token katulad nito sa view faucet dot com. Naway mayroon po kayo natutuhan sa aking ibinahagi na kaalaman. Ito po ay pagkakakitaan kahit nasa bahay lang po kayo o nasa ibang lugar. Kapag dala nyo ang mobile phone nyo, ayan, pwede na po kayong kumita. Makikita nyo po uh, sa um, dashboard mga short link na pwede nyong kitaan, free token, makikita nyo po yung um, short link or uh, sa mga wall katulad ng Moonleaks. Mag-click nyo lang yung ads, manonood po kayo. Pagka-click nyo, pwede nyo na i-back, kumita na po kayo. So kung ilan yung watch ad na nakalagay doon sa Moonlinks, offer walls ang tawag po doon. Pag-click nyo, makikita nyo. So doon, kikita na po kayo hanggang sa matapos nyo yung mga watch. Iwa-watch nyo lang po sandali, mga ilang segundo. Tapos i-back nyo, kikita na po kayo. Madadagdag na po ang inyong points. Uh, aside from that, meron pa pong, uh, yun nga yung short link na tinatawag. Uh, makikita nyo po sa aking uh, video para po matuto kayo kung paano mag-click uh, ng short link. Okay? At nang kumita rin po kayo gamit ang inyong, ang inyong Android phone uh, by uh, data or uh, Wi-Fi. Okay? Maraming salamat po. Kung nagustuhan nyo ang aking video, paki-like and subscribe na lang po sa ating channel at paki-click the notification bell para lagi po kayo updated sa aking mga ilalabas na mga pagkakakitaan ngayong uh, year twenty twenty-two bago matapos at ay kumikita na kayo sa araw-araw, makakaipon na kayo ng points at magagamit nyong puhunan sa katulad sa Binance. May ipon sa mga sa Binance o sa Faucet. Yan po ang tinatawag na wallet. Yo, pasensya na. Yan, ang wallet, dun po na ilalagay ang ating mga kinikita o naiipon ng mga pera, mga token, katulad po ng Binance, saka Faucet, sa Faucet, okay? So, dun po mapupunta yung mga kiniklik nyo pag nag-withdraw na kayo. Mapupunta sa Faucet, depende sa uh, company na uh, bubuksan nyo, na pupuntahan yung token. O halimbawa, Faucet, doon mapupunta uh, pag, kapag nag-withdraw kayo. Yung iba naman mapupunta kadalasan sa Binance. So magagamit nyo po yun at kapag uh, tumaas ang Bitcoin, tataas din po ang inyong mga uh, pera. So ganun lang po para kumita ng pera ngayong uh, mahirap ang uh, buhay. Kaya pag may knowledge dapat tayo, palagi kayong may power. Salamat po sa inyo lahat, sa inyong pag-view sa aking uh, video. Pakishare na lang po sa inyong mga relatives, friends, and yung, at sa inyong family para kumita rin po kayo at kumita rin ang inyong mga kaibigan na magagamit nyo ang referral para uh, magkaroon rin po kayo ng kita. Once na nag uh, uh, sign up po sila, meron kayong percentage. Halimbawa, magwi-withdraw sila, magkakaroon kayo. O halimbawa, nag-sign up lang sila, magkakaroon na po kayo. Depende po sa mga token, sa mga uh, View Faucet o Binance o kahit saan. Meron po kayong percentage na ila, ibibigay para sa inyo na extra income. Okay? Maraming salamat po at sana nagustuhan nyo ang aking video kung paano kumita sa mga token. B T C man, L T C, uh, Bitcoin, o B N B, kahit ano pa. Salamat po. At ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano kumita ng pera sa pamamagitan ng mga token. Uh, ito po ay uh, August twenty twenty-two. Ngayon lang po ito. So, kung paano kumita by uh, gamit lamang inyong wifi o data.
At uh, kailangan nyo lang mag-register sa ganito, ganitong klase. Using your Android phone, data or Wi-Fi. Kung may Wi-Fi kayo, mas mabuti, mas madaling kumita. Kasi meron kayong uh, pagkaka, uh, connection na mas maganda, lalo kung mabilis. So kung gusto nyong um, kumita, kung meron na kayong uh, account, mag-login na lang po kayo. Pag wala, mag-register muna po kayo. Ganito po lahat halos gagawin nyo sa lahat ng mga uh, libreng mga token, L T C man, B N B, or B T C. Depende kung anong gusto nyong token. Ang, kaya makikita nyo may Bitcoin, Litecoin yan sa ano, may uh, Shiba. Okay? Kung gusto nyo mag, uh, magsimula, mag-start, maka-earning ng money, dito na po kayo. Okay? Umpisahan na po natin. Click nyo po ang register kung wala pa kayong account, kung bago pa lang po kayo. Pero huwag nyo pong kalilimutan mag-like and subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick, pakiclick nyo na po ang uh, bell para lagi po kayong updated sa aking uh, mga videos na uh, ilalabas kung paano kumita. Marami pa po tayong uh, ilalabas. Okay? So, click the notification bell, like, uh, mag-comment po kayo at uh, paki-subscribe at paki-share na lang po sa inyong friends and family um, and relative para kumita rin po sila. O, click na lang po nito natin ang register yan sa baba. <clears throat> Yan. Ako meron na ako kaya mer nakapasok na kagad. <laughs> Meron na akong balance na nineteen, uh, one nine zero nine point three four. Okay? Sa level, level one pa lang ako. Okay, yan po ang aking uh, profile. Ayan, ito na po. So, nandito na po kung paano kayo kumita. Click nyo lang po dito sa bandang taas. Ito, yung nasa tatlong guhit, yung nasa black sa kaliwa o sa kanan. Hindi po yung nasa bell. At yung sa tatlong, tatlong guhit na nasa taas sa kaliwa o kanan. Yan, makita nyo kung may, merong dashboard, withdraw, uh, leaderboard, withdraw, daily bonus. Yan, meron kayong daily bonus. Click natin to. May faucet, upper up, upper wall, short links. Yan, yung mga short link. Panoorin nyo po yung ibang video ko para makita nyo po kung paano mag-click ng mga short links. Okay? Tiyaga-tiyaga lang po para kumita. Yan.
Andyan po sa ilalim yung account, log out, ganun. Huwag nyo na po i-log out. Pagka nakatapos po kayo, uh, dito mag-register. Madali lang po ang pag-register. Click nyo lang yung user. Maglagay lang po kayo ng username, password, uh, email, password. Okay? Username, email, and password. At uh, huwag niyo pong kalilimutan mag, um, mag-save po sa inyong mga notepad para po uh, um, hindi po mawala ang inyong account at laging nakasave dapat. Click nyo po, eh, paki-write na lang po sa inyong mga notepad, sa inyong mga uh, mobile phone o sa inyong mga notebook na maliit. Ito pa rin po tayo sa view faucet. Okay? So, nandito na po ang ating uh, kinikita. Bali, ito po ay B T C. So, malaki ang value po nito. Pag nabuo nyo, meron kayong one million one hundred. Depende po ngayon, tumaba, bumababa, tumataas. Okay? Ang token ng B T C, ito po yung pinakamalaking token, pinakamataas ang palit. So, mag-ipon po kayo nito. Uh, kahit mga ilang B T C ang makuha nyo, ibibigay ko po sa inyo ang iba pa. So, abangan nyo lang po ang mga susunod pang mga video. Okay? Yan. Makikita nyo naman po dyan. Yan. Makikita nyo ang daily bonus, withdraw. Dito muna tayo sa dashboard, leaderboard, withdraw, uh, daily bonus, challenges, faucet, offer wall, task, short links, P T C, and advertiser. Ayan. Yung mga kailangan, mga pack account, pack account, log out. Okay? So, yan po yung pwede nyong uh, pagkunan ng mga token. Yan po kayo kukuha sa daily bonus. Ayan, challenges. Ayan, mga pinagkukunan po ng B T C yan token. At saka short links, saka P T C. Okay? So, yan lang po. Click nyo lang po yung mga yan. Ay katulad nito, daily bonus, yan. Pag click nyo sa daily bonus, makikita nyo, yan, araw-araw po yan may lalabas. Halimbawa, kaya kanina kakukuha ko lang po one hundred fifty tokens, yan. Okay? So, makikita nyo, naka-green na. Light green na. Ibig sabihin, na-claim ko na yan. Okay? So, makiklaim ko na naman next day, tomorrow. So, nineteen hours, forty-four seconds, thirty-seven. Okay? So, ganun po.
Ayan po, bali B T C po ito. Salamat po sa inyong uh, panonood. Kung nagustuhan niyo po ang ating video, paki-like and subscribe na lang po sa ating YouTube channel. Okay? So isa pa po ang ay ipapakita ko po sa inyo. Bali dalawa po itong B T C na ating uh, uh, pina-farm. Okay? Ipon-ipon lang po. Mas maganda ang value nito. Okay? So ito naman po ang pangalawa. So dalawa po ito, no? Ito ang pangalawa, ang free bitco dot in. Okay? Press nyo lang po rito at scroll down nyo po. So meron na tayong Bitcoin two thousand four hundred fifty-six. Pag nag five thousand uh, uh, B T C na itong nakuha nyo, meron na po kayong one dollar. Okay? Um, madali lang po makaipon dito. Everyday nyo lang po i-click ito. Uh, every hour po, yan. Scroll down nyo sa pinakababa. Yan, pinakadulo, makikita nyo, I'm, I am a human. Kapag natapos ng one hour, yan, click nyo lang po yung box na yan na white. I am human. Yan. Tapos click nyo po yung roll para ma-add po sa inyong account. Ayan, makikita nyo po zero zero two four five six magiging okay, nine nine. Wow! Ilan lang nakuha ko? one hundred seven. <laughs> Swerte ko ah. Ay, one hundred seven na nakuha ko. So, naging two five six three na ang ating balance. Okay, ganyan lang po. Minsan swertihan. Araw-araw, mababa lang konti. eight, seven, mga ganyan. Okay. Yan, makikita nyo rin po sa taas, yun sa upper, yung tatlong guhit. Click nyo lang po yan. Kadalasan po, puro upper, tatlong guhit. Yan, may free B T C, multiply B T C. Yan, gusto nyo mag-multiply, click nyo lang yan. Basahin nyo lang po. Yung isa, earn B T C, uh, win a Lambo, er, win, uh, earn B T C contest, repair, yan, repair nyo yung friend nyo. At madadagdagan po ang inyong mga tokens, okay? Pag marami kayong na-refer, mas maraming uh, tokens ang mapupunta sa inyo, B T C. Wow! So maging masipag po tayo sa pag-earn ng mga token sapagkat malaki po ang value nitong B T C. Million po kapag nakumpleto nyo. Tiyaga-tiyaga lang. Melon Lottery, rewards, this, um, display, club riches, pack, profile, stats, and log out. Okay? So yan pong dalawa ang ating binahagi. So kung nagustuhan niyo po ang aking video, paki-like and subscribe na lang po sa aking YouTube channel at paki-share po sa inyong mga friends and uh, relative. Okay?
Tandaan niyo po, kapag may knowledge, may power. Abangan na lang po ang susunod kong mga video na uh, pagkukunan nyo ng mga free tokens or coins. Okay? God bless po. Bye-bye.